Ate, kapatid mo po siya?
Ah, opo. Bakit po?
Ah, wala. Tinatanong ko lang yung pangalan niya tsaka yung edad niya.
Kuya, may CCTV kami dito. Pag bumalik ka pa dito, magpapatawag na ako ng pulis.
Ay, naku po. Ate, huwag po. Maawa ka po.
Akala mo, hindi ko alam yung ganyang modus mo, ha? Kusma, tara. Pumasok na. Naku, uulan ata.
Hi.
Hi.
Anong pangalan mo?
Kusma po.
Hmm. How old are you?
4.
Hmm.
Oh, Kusma.
Ay, ate. Kapatid mo po siya?
Ah, opo. Bakit po?
Ah, wala. Tinatanong ko lang yung pangalan niya tsaka yung edad niya.
Ah, ay. Ano po yan, kuya?
Ah, ito. Nagtitinda kasi ako ng pastil.
Ah, order po ako isa po.
Ah, ganun ba? Kaso, maanghang to eh.
Ay, okay lang po. Nakain po ako. Favorite ko po yung maanghang.
Oh, sige. Wait lang ah.
Ano po?
Oh. Ito.
Kuha lang po ako ng pambayad.
Ay, hindi na. Okay lang.
Ay, baka malugi po kayo, kuya.
Hindi. Para sa akin dapat yan. Pero okay lang. Sa'yo na lang.
Sure po kayo? Sige po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Hi, Kusma.
Hi po.
Pa-play-play ka?
Opo.
Hi, ate.
Ay, kuya.
Ah, kuya, may pastil ka pa?
Ay, oo.
Sarap kasi. Pabili ako isa.
Ito, sakto. Pero huwag mo nang bayaran to.
Ay,
Tinabi ko talaga yan para sa'yo.
thank you po.
Ito nga pala, ay Kusma. Yes, Kusma.
Amanda, Kusma! Ikaw kuya ha? Ilang linggo ka na pabalik-balik dito. Akala mo hindi ko alam yung modus mo. Yaya, hindi. Amanda, yan yung sinasabi ng papa mo. Pumasok ka na doon. Kuya, may CCTV kami dito. Pag bumalik ka pa dito, magpapatawag na ako ng pulis.
Ay, naku po. Ate, huwag po. Maawa ka po.
Akala mo hindi ko alam yung ganyang modus mo ha. Kusma, tara. Pumasok na. Amanda, di ba? Ilang beses na tayo pinagsabihan ni Sir na huwag kumausap ng kung sino-sino dyan. Papahamak mo ako eh. Kusma, tara.
Manalo talaga tong pastil ni kuya. Classmate ko. Hello, classmate? Ay, oo nga pala. Yung project natin. Oh, sige, wait lang. Mamaya na to.
Ano eh? Mga bata.
Eh, nasa kwarto na po, sir.
Ah.
Nakatulog na po kanina pa.
Okay.
Eh, sir, may i-report lang po ako. Pwede po bang pakicheck ng CCTV?
Oh.
Kasi po yung sinasabi kong lalaking adik, dumaan na naman po kanina eh.
Oh, anong oras?
Eh, basta sir, mga bandang alas 5 siguro. Eh, ito si Amanda, kinausap na naman po.
Ano sabi mo?
Eh, sabi ko po, sir, pag bumalik siya ulit, magpapatawag na po ako ng mga pulis dyan sa kanto.
Talaga oh. Sige na, sige na. Pahinga ka na. Tama yung ginawa mo. Ganun na lagi ha.
Oh, sir, sige po.
Sige na. Panahon talaga ngayon. Yung mga taong mapanlamang sa kapwa.
Ano yun to? Pagkain to. Sarap ah. Pabili nga ako ito bukas.
Anong oras na pala? Di pa naubos ng tinda ko. Kailangan ko na ng bilan ng gamot si nanay. Ate, pastil po. Ate, pastil po. Ah, talagang nabili. Simbahan. Dami naming alaala ni nanay at tatay. Mga kapatid ko dito. Nakakamiss. Lord, sana po maubos na po itong mga tinda ko para makabili na po ako ng gamot ni nanay. Kailangan niya na po uminom talaga ng gamot. Lord, sana po dugtungan niya pa po ang buhay ni nanay para makasama ko pa po siya ng matagal. Lord, sana po bigyan niya po po ako ng malakas na pangangatawan para maalagaan ko po si nanay. Isa lang nabenta ko. Parang uulan na ata. Uuwi na lang ako para mapakain ko na rin si nanay. Sige, sige.
Ah, di na talaga ako nakabenta. Ah, pagod ah. Pahinga muna ako dito. Ah, kagutom na rin.
Eh, bili muna tayo.
Ay, Ate Amanda, oh, si Kuya.
Ay, si Kuya nga. Kuya!
Hi! Hi, ate! Hi, Kusma!
Hi.
Anong kuya? Ay, ba't kilala ka ng mga anak ko?
Ay, sir. Magandang gabi po. Eh, lagi po kasi ako nadaan sa inyo. Tuwing umaga po. Tsaka po pag-uwi.
Ganun ba?
Opo. Ah, siya din po yung sinabihan po niya na adik.
Ha?
Opo. Tsaka po, ayan po, yung paninda niya po. Ayan po yung natikman niyo po ng isang linggo. Siya po yung nagbebenta.
Ah, sa kanya ba galing yun? Binibigay na ano sa'yo?
Opo.
Pastil ba tawag doon?
Opo, lagi niya po ako binibigyan.
Eh, ay, gabi na, ba't nandito ka pa?
Eh, yun nga po, sir eh. Naglako po ako sa ano, sa plaza po. Eh, wala pong masyadong bumili, sir.
Eh,
Bali, nakaisa lang po ako ngayong araw.
ganun ba? Eh, Toy, pwede ka ba sumama sa amin sa bahay?
Ako po, sir. Nakakaya po eh.
Hindi, Toy, tara. Gusto kita makausap. Eh, ikaw pa rin nagbibigay sa mga anak ko. Tara, tara, sama ka.
Sige po.
Maawa ka naman, anong oras na? Tara. Tara, Toy, pasok ka muna. Cheers muna. Ah. Ikaw, huwag muna rito.
Oh, sir, ba't kasama niyo yung adik? Eh, yan po yung sinasabi ko sa inyo eh.
Eh, Neng, sinama ko dito para makausap din eh.
Eh, nako sir, ba't po nagtitiwala kayo dyan?
Yun na, buka muna. Dito ka muna, Toy. Kausapin natin siya. Ah, eh, saan ka ba nauwi, Toy?
Diyan lang po, sir. Sa may release po. Nga pala, Kusma. May bibigay ako sa'yo, oh. Biskwit, oh. Kainin mo, ha.
Uy, salamat, Toy, salamat. Eh, yun nga sinasabi na anak ko, nagbibigay ko sa kanila ng biskwit tsaka pastil. Eh, ikaw ba gumagawa ng paninda mo?
Ay, ito po, sir. Bali, inaangkat ko po yan dun sa kapitbahay po namin. Tapos, tinutubuan ko po ng 2 piso para may kitain po ako.
Ganun ba? Eh, nag-aaral ka pa ba?
Hindi na nga po, sir, eh.
Kasi po, tinutukso po ako sa eskwelahan po namin.
Eh, okay lang ba malaman kung bakit gumaganyan yung katawan mo tsaka yung sa ulo mo?
Ah, ito po, sir. Kasi po, may Tourette syndrome po ako.
Tourette syndrome pala yung karamdaman mo. Yan yung parang hindi nyo nakokontrol pero safe naman kung lalabas kayo kung ano man gagawin nyo, di ba?
Opo, sir.
Ano yung kalagayan mo? Eh, asan yung mga magulang mo?
Eh, kasi po, sir, nung nakaraang taon po, kabagyo po sa amin sa probinsya. Nagka-landslide po. Natabunan po ng lupa si tatay ko, tsaka po yung dalawa ko pong kapatid. Nadamay po sila, sir.
Isa na. Ah, tanong ko sa'yo. Grabe pala yung sinasapit mo. Eh, yung nanay mo nasaan?
Si nanay naman po, sir. May sakit po siya eh. Na-stroke po. Kaya po nagsisikap po ako magtinda. Para may pambili po ako ng gamot niya, sir.
Grabe. Uy, parang kala ko ako na yung pinaka may malaking problema sa mundo. Pero sa pinagdadaanan mo, nakuha ko magbigay sa mga anak ko kahit mas kailangan na kailangan may pera. Para sa nanay mo.
Wala. Wala po yun, sir. Kasi po nakikita ko po sa kanilang dalawa yung kapatid ko po eh. Namimiss ko na po sila.
Kuya, sorry kung masyado kong nahusgahan yung pagkatao mo.
Wala po yun, ma'am. Tama naman po yung ginagawa niya eh. Para po sa mga alaga niyo.
Sorry po talaga. Sana po, patawad niyo po ako.
Wala po yun, ma'am. Po kayo mag-alala. Naiintindihan ko po kayo.
Eh, Toy, pasensya na. Ang dami ko natanong sa'yo. Ganito na lang, Toy. Kaya mong makabawi ako sa'yo. Ito. Hawakan mo na ito lahat, Toy.
Ako po, sir. Ang laki po niya.
Sige na, sige na.
Hindi po matatanggap na, sir.
Sige na, Toy. Magagalit ako pag di mo tinanggap. Sige na.
Maraming salamat, sir.
Ay, hindi. Huwag ka lumod. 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 Ganito.
Maraming salamat.
Bahala ka na. Bumili ka ng gamot ng nanay mo ngayon. Pagkain nyo. Tapos, huwag kang mag-alala. Kakausapin ko yung kumpare ko. Baka may mairekomenda. Baka may sakaling pwedeng maitulong sa nanay mo.
Sir, maraming salamat po talaga. Sir, maraming salamat talaga, sir.
Ina, huwag mo ko dulin.
Yung mga pastil ko po sa inyo na yan, sir.
Hindi to eh. Sige. Ganito. Umuwi ka na. Baka inaantay ka ng nanay mo. Dali mo muna yung mga pastil. Siguro kung may madaanan ka doon na mga pamilya sa kalye or sa mga kapitbahay mo na wala pagkain, ibigay mo na muna. Sige na, ha?
Maraming salamat talaga, sir.
Sige na. Masalamat sa'yo. Napakabuti mong tao. Uy, sige na.
Naman, sir. Maraming salamat.
Sige na.
Salamat sa inyo.
Kuya, sana. Maraming salamat po talaga. Napakabuti mo po.
Maraming salamat din sa inyo. Sir, pwede ko po ba mayakap si Cosma?
Sige to, sige. Sige. Nak. Kaya palang bait mo sa mga anak ko. Pinakikita mo sa kanila yung mga kapatid mo. Sige na, Toy. Maanintay ka ng nanay mo. Basta, ha? Sinabi ko sa'yo, Toy.
Opo, sir.
Siguro balikan mo ako sa araw ng linggo.
Opo, sir.
Ha? Para masama mo ako dun sa pwedeng tumulong sa nanay mo, ha?
Maraming salamat talaga, sir.
Mas maraming salamat sa iyo, Toy. Yan talaga ang buhay. Kaya yan. Pangako ko, tutulong ako sa inyo kung ano makakaya ko, ha?
Opo, sir.
Sige na, sige na.
Ang bigat sa dibdib. Nak, Neng, tulungan natin siya.
Oo, sir. Gusto ko pong makabawi kay kuya. Parang sobrang samang tao ko naman po sa kanya.
Huwag mo na sisihin yung sarili mo, Neng. Tama lang din naman yung ginawa mo. Para maproteksyon lang yung dalawang anak ko. Basta, tulungan natin siya. Ah, anak.